Hello mga ka-farmers, mga idol ko dito sa Y T. Naalala nyo pa ba yung sasakyan natin na pinaayos natin ang preno? Ito na po yung lakad na matagal na nating pinaghandaan. Pumunta kami sa Bilar, Bohol para sa BACS Meet ng anak ko na nasa Kinder two pa lamang dahil kasali siya sa drawing contest. Siyempre, all out support kami ni Missus At pasensya na po kung medyo putol-putol yung ating video dahil nagmamaneho rin ako at may toddler pa kaming kasama. Alam nyo naman, sa ganitong edad, sobrang makulit kaya kailangan ng mahabang pasensya. Sakto rin ang dating namin dahil paumpisa na ang parade. Dinala ng teacher ang anak ko. Habang si Missus at ang bunso naman ay naiwan muna sa sasakyan. Akala kasi namin babalik pa sa pinagmulan ang parada. Pero hindi pala. Diretso sila sa kabilang banda kung saan gaganapin ang ilang cultural presentation tulad ng sayawan at iba pang mga contest at ang pag-announce ng mga winners. Pagkatapos ng official opening ng BACS Meet, dumiretso na kami sa lugar kung saan gaganapin ang drawing contest. At excited na rin ako makita kung ano ang gagawin ng anak ko kasi kadalasan ang dinodrawing niya ay mga pusa at Roblox karakter.
What's the other shape?
Pero ang tema nila ngayon para sa elementary level ay shapes at colors.
You tell them.
At ang subject nila ay nasa harapan lang. Isang plato na may mga prutas.
Kaya.
Bago pa mag-umpisa ang contest ay may workshop muna sila at ang anak ko hindi pa pahuli, hindi pa awat sa pagsagot. Akala mo siya na ang winners. <laughs>
<laughs>
Maya-maya, sumunod na rin si Missus at siya na ang nagbantay dahil itong bunso namin maingay at sobrang kulit, gusto pa rin mag-drawing. Kaya nakaupo na lang ako sa gilid ng simbahan at doon kami nag-antay ni Missus So ang resulta ng contest ay talo ang anak ko at tama ang hinala ko, may pusa nga na drawing sa may gilid ng table.
Done. What have you draw? Why you draw cat?
So bawi na lang tayo next time. Yun nga lang mga ka-farmers, sana umabot kayo sa hanggang part na to.
Draw the cat.
Maraming salamat sa pagsama.
Does not include in the.
Bye-bye!
You wanna ride? You wanna ride her? Why not?
Because it's too dangerous. Look, it's too high. If someone got the flower.
You don't touch.
Hinga naman siya, nangutan na siya. Tato. <laughs>